Nadiskubre na at nasilip ng Israeli forces ang mga tunnel na dinaraanan ng grupong Hamas. Dito raw sila nagtatago para di tamaan ng airstrike na kumikitil naman ang buhay ng mga sibilyan. Narito ang frontline report ni Marlene Alcaide.
Ito ang panibagong tunnel ng militanteng grupong Hamas na nadiskubre ng Israeli military. Matatagpuan ito sa Erez Crossing na malapit lang sa border ng Israel at Gaza. Sa bagong video na ito ng Israel, makikitang binutas nila ang naturang tunnel. Dito umano dumadaan ang Hamas fighters gamit ang kanilang sasakyan patungong Gaza para makipagbakbakan. Sa isa pang video na ito, makikita kung paano itinayo ng Hamas ang naturang tunnel. Kompleto sila sa construction materials. At bilang patunay, naglabas din ng video ang Israel na makikitang dumaan sa tunnel na ito ang sinasakyan ni Mohammed Sinwar. Siya ang kapatid ng Hamas leader na si Yahya Sinwar. Ayon sa Israel, matibay ang pagkakagawa sa tunnel. Kaya dito rin umano nagtatago ang Hamas para makaiwas sa patuloy na airstrike ng Israel sa Gaza. Ang problema, mga inosenteng tao naman ang tinatamaan sa pambobomba ng Israel. Marami sa kanila, mga bata. Kabilang dyan, ang babaeng 13 anyos na namatay sa pambobomba ng Israel sa loob ng Nasser Hospital. Ilan sa mga tinamaan ng airstrike ng Israel ay mga pagamutan sa Gaza gaya ng Al-Shifa Hospital na ito. Katunayan, ayon sa World Health Organization, napilayan na ng husto ang ospital na ito dahil sa tumitinding gera sa Gaza.
The emergency department is just covered in blood and there are very few staff. Children are being treated on the floor for serious injuries, for burns. It's absolute chaos.
Pero sabi ng Israel, hindi sila titigil sa pakikipagbakbakan hanggat may hostage ang Hamas. Kaugnay niyan, naglabas ng Israel ng ilang larawan sa gusaling ito sa Gaza kung saan itinago umano ang tatlong Israeling dinakip ng Hamas. Kita sa litrato ang mga nakasulat na senyales na SOS para mailigtas. Pero kapwa rin pala nila na Israeli forces ang di sinasadyang nakabaril at nakapatay sa kanila. Daan-daang Israeli ang nakiramay sa isa sa mga nasawing hostage na si Alon Shamriz. Ayon sa kanyang pamilya, 70 araw siyang hostage ng Hamas. Nanindigan din naman ng hepe ng Israeli military na hindi na mauulit ang ginawa nilang pagkakamali sa tatlong hostages. Hiling naman ni Pope Francis ngayong Pasko, mas palakasin pa ang panawagan para sa kapayapaan, kaugnay ng aniyay terorismo mula sa Israel.
Non dimentichiamo i nostri fratelli e sorelle che soffrono per la guerra in Ucraina.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.